Oh.
Hello! Welcome to my vlog!
Hello, welcome to my vlog.
<laughs> So guys, yan. Nandito kami ngayon sa...
Biyaheng papuntang Mindanao po ito.
Saan ba to? <laughs>
Papuntang Mindanao to, Dre.
Hello guys, nandito kami ngayon sa... Ano ba tong lugar na to? <laughs> Akala ko Olongapo.
Quezon. <laughs>
Ang kulit. Hello guys, welcome to my vlog.
Hindi man yata nakaano eh.
Nandito kami ngayon sa Balanga.
Balanga City.
Balanga Terminal, oh. Ganyan ba kahaba yung pila dito, oh. Ayan, oh. <laughs> Welcome to my vlog.
Ganyan po kahaba.
<laughs> Andun yung jeep. <laughs> Ayan guys, andun ang jeep.
Andun sa dulo doon.
Yan. Welcome to my vlog. Para na siyang airport. Okay. Terminal.
Terminal.
Ayan. Kailangan daw ni mama ng content.
Yes.
Pila pa more.
Pila pa more.
Ano, kailangan mahaba yung pasensya mo din eh.
Hanggang 3 minutes dapat.
Hindi kailangan mahaba yung pasensya mo pag ayoko.
Yes.
Kasi ayaw ko yung mahabang pila. <laughs>
Tapos pagdating dun, wala kang sasakyan. Wala palang jeep. Ay, hindi. Ang mahirap niyan, pagdating mo dun sa dulo, iba pala yung napilahan mo. <laughs>
Pwede mo PWD din eh. Wala naman pwedeng PWD, pwedeng ano, priority.
Pero yun, hindi yun nga mahirap sa pila. Na pumila ka ng sobrang haba.
<laughs> Tapos bigla, nangyari sa akin yan.
Pagdating mo dun sa dulo dun, iba pala yung pinilahan mo na, ha?
Ano ba sa ipawis? Oh, ito nangyari yan sa akin. Ah, anak ng tinapa, pagdating mo doon, ay mali pala. Ay hindi, doon sa kabila yung pila mo, te.
<laughs>
<laughs> Ano ka, pila ka na naman ulit.
Balik ka na na.
Ayan guys, walang ano, traffic, oh, traffic. <laughs> Walang usad. Buti pa yung sa kabila, oh, umuusad na.
Daig pa yung sa EDSA dun.
Ayan si Mami. Ma, ito na, content mo. Baka dito ka sisikat. Ang puso ko'y <laughs> ang puso ko'y
Hello! Hello sa 1 million views! Hello po! Hello sa 1 million views ko.
parang dibdib ko. Grabe, andun pa yung jeep ko. Para rin pala dito sa Olongapo eh.
Pila ka dito, ne. Tapos pagdating po dun sa jeep, pipila ka na naman.
<laughs>
Ay, wala.
Pa-vlog na lang kita, ma.
Vlog mo na.
Mas maganda daw mahaba yung ano eh, content.
Kailangan mga 3 to 5 minutes.
Tama ba yung ano?
So guys, wala akong maisip na content.
Pwede na yan.
So wala akong maisip na content. Pwede yung content ko.
Kaya ito yung content ko. Wala nang pakialaman ba? <laughs>
Walang pakialaman sa content ha.
Ang taray naman ng vlogger na rin. <laughs> Ayun guys.
O kayo mga basher dyan. Kayo mga basher dyan. Walang...
Batiin nyo na mga basher nyo. Diyos ko naman.
Hello mga basher.
Ano pagka may basher na daw kayo?
Walang pakialaman sa content.
<laughs> Pagka may basher ka na daw, ano, sikat ka na. Oo. Kaya nagpapa-thank you kayo sa mga basher mo.
Thank you sa mga basher.
Dance!
Teka, nakikita naman yung batok ko.
Para hindi ka mainip. Ay, ito yung bato. <laughs> Ba, teka nga. Kapangit ba na mag-video ng ano? Ng cameraman mo?
Ito,
<laughs>
tutok na tutok, tutok na tutok sa mukha eh.
Hindi, sabi ng Facebook, kailangan daw talaga naka, ano yan, nakaganyan.
Sa mukha?
Oh.